Alam mo, sa lahat ng mga putahe na paborito kong lutuin kapag tanghalian, yung simpleng tinolang manok na talagang hindi ko tatanggihan. Hindi siya mamahalin, hindi siya sosyalin, pero may dalang init na parang yakap ni nanay sa tuwing sisimoy ang amoy niya sa buong bahay. Ngayong araw, samahan niyo ako, magluluto tayo ng tinolang manok with malunggay. Ulam na punong-puno ng sustansya at syempre alaala. Tuwing umaga sa probinsya, kapag may bagong katay na manok si tatay, siguradong tinola ang ulam sa tanghalian. Hindi pwedeng mawala ang luya, sabi ni nanay. Yan ang nagpapalabas ng lamig sa katawan. At kapag malamig ang panahon o masama ang pakiramdam, isang sabaw ng tinola lang ang katapat niyan. Ang bango ng luya, parang nagpapagising ng alaala. Naalala ko pa nung bata ako. Habang hinihiwa ni nanay ang luya, pinapaupo niya ako sa gilid sabay kaming nagkukwentuhan. Simpleng bagay pero ang sarap balikan. Sa bawat sangkap may kwento. Ang bawang para sa tibay ng katawan. Ang sibuyas minsan nagpapaiyak pero mahalaga. At ang luya, hindi lang pampainit kundi parang paalala rin kahit may kirot. May ginhawa rin pagkatapos. Habang nagigisa ako ngayon, naamoy ko agad ang pagsisimula ng isang masarap na tanghalian. Iba talaga ang amoy ng manok kapag sinasangkutsa. Dito mo mararamdaman na malapit na ang kainan. Minsan habang hinahalo ko ito, napapaisip ako, sa buhay parang tinola lang. Kailangan mo lang ng tamang init, tamang timpla at tamang pasensya para magandang resulta. Kahit gaano ka ka-stress, basta may sabaw ng tinola para gaan ang pakiramdam. Papaya, pampalambot, pampalusog, malunggay, pagkain para sa puso, literal at emosyon. Sabi nga nila, kung gusto mong iparamdam ang paghahalaga mo sa isang tao, ipagluto mo ng tinola. Kaya ngayong araw, itong tinolang manok na ito, alay ko sa lahat ng nanay, tatay, lolo at lola, asawa at anak, na patuloy nagmamahal at pamamagitan ng simpleng lutong bahay. Tapos na ang luto, pero ang kwento, patuloy pa rin. Habang inaabot ko ang mainit na mangkok ng tinola sa hapagkainan, naalala ko ang lahat ng pagkakataon na nagsimula sa ganitong eksena. Simpleng pagkain, masayang tawanan, minsang tampuhan at maraming salo-salo. Dito sa lutong bahay, nagsisimula ang pagmamahalan at sa bawat kutsara ng sabaw, nariyan ang alaala at pag-aaruga. At ngayon, kumakain na ako. Mainit-init pa ang sabaw, sakto sa panahong maulan at malamig. Lambot ng manok, sakto ang alat, ang papaya, lutong-luto, at ang malunggay, ang sarap. Ramdam mo talaga ang sustansya.
Habang kumakain, napapaisip ako kung gaano kasimple pero napakahalaga ng ganitong pagkain. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para makakain ng masarap. Hindi mo kailangan ng engrandeng putahe para makaramdam ng comfort. Minsan, sa isang mangkok ng tinola, makikita mo na ang pagmamahal, ang effort, ang alaga. Sa bawat subo ko, naalala ko ang mga taong nag-aalaga sa akin noon. At sana sa bawat luto ko ngayon, naipapasa ko rin yon sa mga mahal ko sa buhay. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, sana mapagluto rin kayo ng sarili ninyong tinolang manok. Hindi lang para sa tiyan, kundi para rin sa puso. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-comment sa paborito niyong lutong bahay at i-share ang video sa kapwa nating mahilig magluto. Hanggang sa susunod na kwento ng kusina. Paalam!